Good afternoon mga chika na beshi ko at sa mga beshi kong expired. So ito, sobrang nakakalungkot ang news na to dahil kani-kanina lamang po ay binugbog ang twenty transgender na kababayan natin laban sa one hundred plus na Thai transgender. So ayun, nakakalungkot dahil ito ay nangyari sa bansang Thailand. So watch muna natin. Grabe, kawawa sila. Oh my God! Dapat makulong yung mga yan, pati yung mga passport, pinagpupunit-punit, grabe. Alright, ayan. It's time for my reaction. Magre-react ako dahil may social responsibility ako. O M G, sobrang nakakalungkot po talaga itong nangyayari na to. You guys, kuntay kangin pingawu. Fuck you. How could I say this? I'm, I'm shaking right now. Um, I'm really sad and really disappointed because of what happened, especially in our fellow countrymen in Thailand. Maybe they are, when it comes in the way we speak English, that's why they did that or to our fellow countrymen. You guys, yes. Bigyan ko po kayo ng background kung bakit ang daming transgender na napunta po sa Thailand. Kasi unang-una po, I'm sorry to say that, especially sa ating mga L G B T community, yung mga transgender po, dahil po yan sa hanap buhay. Yes, meron po sila dong mga bar, napasok po sila. At alam niyo po, ah, doon po kasi parang ano doon eh, legal po. Legal po talaga yung mag-work sila sa bar. Unlike dito sa Pilipinas, medyo nakakalungkot isipin kasi dito pagpapasok pa lang ang mga trans natin dito, parang 'di ba, grabe na yung discrimination. Kaya hindi ko rin sila masisisi. Pero ang nakakalungkot lang din po dyan, sana wag na rin kayong punta ng punta dyan dahil noon pa naman po talaga, alam niyo ang mga Thai ay mainit pagdating sa Filipino dahil sila ay bitter at the, at the same time ay insecure po sa mga Filipino.
Ayun po yung reason dyan. At ang isa pa po, alam nyo naman po na yan ay baluarte nila kung bakit punta kayo ng punta dyan. Pwede naman sa ibang bansa, wag lang sa Thailand. Pwede naman kayong pumunta lang dan, pumunta lang doon, di ba? Ah, mamasyal, pero yung doon nyo na gawin yung kabuhayan, wag na, sa ibang lugar na lang po. Medyo nakakasad lang din sa part ng Pilipinas kasi yung mga trans talaga is grabe yung discrimination po, di ba? Nakakalungkot. Kaya sana naman po, ayan dyan sa mga kinauukulan, ayan, i-open na po at sana po buksan na rin po yung isipan, especially sa ating, yes, sa ating batas, sa saligang batas, kasi doon po talaga is pwedeng magsama ang mga trans at ang mga foreigners. Yes, sana din dito, di, di ba? Kasi sa ibang bansa naman talaga, sa western na countries, sa America, sa Europe, L G B T po talaga is talagang legal po sa kanila ang magpakasal. Ayan. Ewan ko ba kung bakit dito sa atin, hindi ko sinisisi, pero it's just a piece of paper lang naman. Bakit hindi nyo na lang na bigyan ng karapatan ang mga uh, L G B T community? Hindi naman hinihinging ikasal talaga sa simbahan, di ba? Yung karapatan lang po. Ayan po yung sinasabing karapatan lang sa papel na, syempre, ayun, pag nagmamahalan ang isang, ang mga part ng L G B T or mapalalaki o pababae man to, may karapatan po sila. Pantay ang karapatan nila sa batas. For example, pagdating po talaga sa mga mamanahin or sa kayamanan yung ganon, sana mabigyan na lang po, ayan. Kasi kaya nga, hindi ko rin masisi yung mga trans natin na napunta doon para magkaroon din ng magandang kinabukasan, magkaroon ng jowa. Kasi sa ibang bansa, mas madaling makakuha or sinasabing makaharbat ng AFAM. Tapos madala sila sa Amerika or sa Europe. Mga tipong ganun po, di ba? So ayun, nakakalungkot isipin. At sana naman po, ang embahada po ng Pilipinas ay gawan ng paraan po yan. Huwag po kayong tutulog-tulog dyan. O M G, nakakalungkot po talaga. Ayan. So ingat-ingat po sa mga kababayan natin all over the world. Lalo na ang ibang lahi talaga na insecure pagdating sa mga Filipino. Ayun lang po at good afternoon.